Hi mga idol! For today's videos ay gagawa po akong saging turon na lasang saba. Ito po yung hanapin nyo guys, yung nasa mga Middle East. Kaya yung saging na yan ay lasang saba, kaya yan ang hanapin nyo. At ito yung gagamitin nating lumpia wrapper. Dito kasi sa Arab country guys ay mahirap dito maghanap ng pagkain Pinoy. Kaya ayan, may tubig din ako para pangdikit natin sa lumpia wrapper natin pagbalot sa ating turon. Ayan, nagbalat lang ako ng saging, tatlo lang at hinati ko lang siya guys. Ganyan lang ginawa. So napakahirap dito sa abroad na maghanap ng mga Filipino food, no? Kaya ayan nga ang tip ko sa inyo, yung nasaging na yan, pag makita nyo yan, bilhin nyo yan kasi lasang-lasang saba talaga siya. At ayan, may sugar tayong puti. Ayan. Pag gulong-gulong na natin guys. At ayan, nag-ano, naghanda na ako sa ating lumpia wrapper para pangbalot sa ating saging. Ayan, pagkatapos nating ihiwalay-hiwalay yung ating wrapper para madali na lang mamaya. Ayan, pinagulong ko nga yung saging sa asukal at ayan, ibabalot na natin. Ganyan lang ang pagbalot, pagbalot guys, tupi lang sa gilid-gilid. Tapos ayan, roll ka na ng roll. Tapos lagyan mo na ng tubig. Ayan, may turon ka na or lumpiang uh, saging. Ganon. Ayan, tupi sa gilid, tupi sa gilid. Ayan, gulong. O, diba? Tapos, lagyan ng tubig para dumikit at magsirado ba. Ganyan. O, diba? May lumpia turon ka na.
Ayan, napainit na nga ako ng mainit na mantika. Napainit na ako ng mainit na mantika. <laughs> Ay, nako, day! So, ayan guys, binirito na natin na walang asukal. Kung gusto niyo yung may asukal guys, pagbaliktad niyan, lagyan niyo ng asukal nung sobrang pinagulong niyo. Ayan. Wala yung asukal ha. Ayan, lagyan na natin yan ng sugar, yung sobra kanina. Kung gusto niyo matamis guys, yung lumpia niyo, ay damihan niyo yung sugar niyo. Ako kasi ayoko masyadong matamis kaya konti lang ang nilagay ko. Yung sobra lang kanina yung nilagay ko. Tignan mo. Tapos maya-maya baliktad na naman ulit para lagyan ko ng sugar. Ayan. Ganyan lang guys. Kasi konti lang, ayoko masyadong matamis. Kung kayo matamis, gusto niyo maraming sugar, damihan niyo yung sugar. Ayan, binaliktad ko na yun guys. O, diba nag-melt na yung uh, sugar niya. O, diba naglatik na. Sarap. Mm. Tapos pangalawang ano guys, pala, pangalawang lunod ko or luto ko, hindi na ako nagdagdag ng sugar kasi meron na sugar, o, tignan niyo. Didikit yan sa turon kaya hinayaan ko na siya na iprituhin kasi yung sugar, uh, yung mga sugar na yan ay didikit yan sa ating piniritong lumpia. Tignan nyo, babaliktarin ko, di ba nakadikit na. Ayan, wait lang.
Babaliktarin ko. Oh, yan. Di ba? Sabi ko sa inyo, nakadikit na. So, no need na mag-add ng sugar. Pero kung, ayun nga, sabi ko, kung gusto nyo pang maraming sugar, dagdagan nyo.
Turon! Ayan mga kabayan, ito po yung ating nilutong turon, lasang Filipino food, uh, di ba? So, lasa talaga siyang saba, sabang turon na saging. So, tara, tikman na natin yung ating ginawang turon. At binibenta ko po siya dito ng dalawa, isang real or kapalit na, uh, ang palitan po ng isang real dito ay one hundred forty plus something. Ganun. So, tara, let's go! Kainan na mga uy, mga idol. Tikiman na. Hmm. Lasang saba talaga siya. Mga kabayan, try nyo maghanap ng ganun na saging. Sabang-saba talaga siya. Saging saba. Hmm. Para kung nasa Pilipinas lang. Hmm. Sarap. Maganda magnegosyo dito sa ibang bansa kasi malaki nga ang palitan, di ba? Yung sa, sa Philippine money. Kaya pag madiskarte ka talaga, mabubuhay ka. Kaya sipag at tiyaga lang mga kapatid. Huwag tayong magtamad-tamad. Mm, sarap. Mm. Parang nasa Pinas na ako. Kasi dito guys, sa, lalo na sa Middle East, sa ibang bansa or sa ibang bansa, mahirap ka makakita lang Filipino food. Talaga, mahirap hanapin dito. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sana po makatulong sa inyo mga kabayan. At kung nagustuhan nyo ang aking videos, please like, share, comment down below. And don't forget to follow my, my page and like. Thank you for watching, guys. God bless us all. Bye-bye.